Isang dambuhalang saltwater crocodile ang nahuli sa Bataraza, Palawan. Kwento ni Johnny Balbada, napilitan siyang hulihin ng buhaya dahil nagtatangka na itong umatake habang nagsasalok siya ng tubig sa ilog. Pagdating ng staff ng Palawan Council for Sustainable Development sa lugar, nakatali na ang buhaya. May mga sugat ito sa dibdib na tila marka ng paghuli sa kanya.
Nakatakdang dalhin sa Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center ang saltwater crocodile na itinuturing na endangered species. Nagpaalala naman ng mga otoridad sa mga residente na magdoble ingat sa paglapit o pagtawid sa mga ilog dahil breeding season ngayong buwan ng mga buhaya.
Posibleng magbalik na ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel sa susunod na buwan matapos paglaanan ng budget. Magandang balita yan para sa commuters.
Mm, tama ka, Maki. Pero ang susunod na tanong, Maki, hanggang kailan naman kaya tatagal yan? May report si Joseph Morong.
Isa ka ba sa mga suki ng libreng sakay sa EDSA Bus Carousel? Good news, posible kasing ibalik ang proyektong libreng sakay sa Pebrero. Lagpas isang bilyong pisong budget ang nakalaan para riyan.
February na po, we will be starting with delivering sakay. We'll try to stretch it to until about July. Depende po sa usapan po namin with the two uh, groups ho, two bus groups.
Noong nakaraang taon, nasa isang daan at anim na pung milyong pasahero daw ang nakinabang sa programa. Good news din para sa tricycle drivers ang inilabas na ayuda para sa krudo. Nag-release na ang Land Bank ng higit sampung milyong pisong pondo para sa fuel subsidy program. Layo nitong umalalay sa mga tricycle driver na apektado sa tumataas na presyo ng petrolyo. Galing sa Metro Manila, Central Luzon at Ilocos Region ang nasa ten thousand three hundred na benepisyaryo nito. Ang driver ni si Jen Lee, twenty twenty-one pa raw nagsumite ng pangalan para makatanggap ng pangakong fuel subsidy. Halos limot na raw niya yan kaya nagulat na may pumasok sa kanyang mobile account.
Ang sabi sa amin, sir, yun daw po yung ah, fuel subsidy ng national government na worth six five.
six thousand five hundred.
thousand five hundred, sir, yun po yung pagkakasabi sa amin.
Pero ang dumating sa inyo?
Ang dumating sa amin, sir, isang libo lang po. Okay na rin, sir, kasi halos hindi na rin nga po namin inaasahan na may darating sa amin na ganun eh. Kasi so, sa sobrang tagal na po.
Ang reason lang ho naman ho kaya nadidelay ho is kung minsan ho yung address ng tao or yung members po ng isang cooperative ng, ng mga TODA hindi po tumutugma doon sa binibigay na data sa amin. So nagkakaroon po sa ng delay doon sa pagbigay ng ayuda.
Nagkaroon ulit ng pagdinig ang L T F R B kaugnay sa surge rate ng Grab. Sabi ng Grab, kakulangan ng driver ang nagpapataas sa pasahe. Dagdag pa nila, hindi raw ito manipulado, bagkus otomatiko gamit ang algorithm ng app. Pero ayon sa L T F R B, kailangan na regulado ito ng pamahalaan para maiwasan ang pang-aabuso.
The government should be able to define kailan ka ba pwedeng mag-increase. Kasi ang price from one car to uh, the other car ay nag-iiba po.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Halos sampung piso na ang presyo ng itlog sa ilang pamilihan. Alternatibo pa naman sana yung mapagkukunan ng protina ngayong mahal din ang manok at baboy. Sa latest monitoring ng Department of Agriculture, seven hanggang nine pesos ang medium size na itlog. Pero noong Biyernes, nine pesos and sixty centavos ang kada piraso niyan. Sa Ilagan, Isabela nga, ang dating nine pesos na extra large na itlog naging nine pesos and fifty centavos na. Ikinagulat yan ng Philippine Egg Board, ang samahan ng mga nag-aalaga ng paitloging manok. Hanggang higit seven pesos lang daw kasi ang farm gate price ngayon. Paliwanag naman ng isang wholesaler, tumataas ang production cost. Ayon naman sa Department of Agriculture, tumaas din ang demand at nagkaroon ng problema sa produksyon. Pero makikipag-usap daw sila sa Philippine Egg Board para matugunan ang problema.
Simula bukas, wala nang ibebentang sibuyas sa Kadiwa stores. May murang sibuyas naman na ibinebenta online. Pero may paalala riyan ang Department of Agriculture. May report si Von Aquino.
Sa sobrang mahal, ang ilang tindera ng imported na sibuyas sa Balete, Batangas, tumigil muna sa pagbebenta. Pumalo sa halos pitong daang piso kada kilo ang presyo nito noong holiday season. Sa Dagupan City naman, pati ang shallots o lasona na isang uri ng maliliit na pulang sibuyas. Doble na ang itinaas ng presyo. Umabot na sa two hundred pesos ang kada kilo nito. Sa Kamuning Market, three hundred seventy to four hundred pesos ang kada kilo ng pulang sibuyas. Dahil mahal, nagbawas na rin daw ng panindang ilang tindera. Mula twenty kilos kada araw na binibili sa suppliers, ngayon ten kilos na lang.
Masyadong malaki puhunan yan. Sampung kilo, four two na agad yun. Mahirap kasi puro tingi eh. Kaya ang tagal, tagal niya, mabagal. Walang bumibili ng kilo-kilo. Kaya sa sobrang mahal.
Sa Divisoria na puntahan ng mga nagtitipid at bumibili ng bulto-bulto, mas mura ang sibuyas, three hundred twenty to three hundred fifty pesos kada kilo.
Mura siya. Malaking ano, diferensya kaysa ibang palengke.
Talagang mahal, sobra. Sa dating singkwenta namin dito nung araw, no? Eh ngayon, eh, <laughs> three fifty. So, eh, no choice kasi ito yung nakakapagpasarap sa pagkain.
Sa ngayon, mahina po kasi gawa ng mahal po ang sibuyas.
Marami ring nagbebenta online. Ang red onion mula two hundred hanggang four hundred pesos.
Nakabili ako ng three hundred seventy pesos per kilo.
Oh, yung mga binili namin sibuyas, yan.
Pero paalala ng Department of Agriculture sa mga tumatangkilik sa murang sibuyas online, i-check muna ang source nito.
Yung food traceability is very important. Minsan po kasi ito yung hindi natin nako-consider when we when it comes to online selling. We will have to sit down to put safety nets to ensure po na ating consumers are also protected.
Ang non-profit organization na Bayanihang Marikenyo Marikenya, Solidarity Purchase ang naisip para makatulong sa mga magsasaka ng sibuyas sa Bayambang, Pangasinan. Sa tulong ng Rise Up Farmers na isa ring non-profit organization na bumibili ng mga ani na mas mataas sa farm gate price, nag-volunteer ang Bayanihang Marikenyo Marikenya para maibenta ang mga puting sibuyas ng walang tubo sa halagang four hundred pesos kada kilo.
Kami, as communities, nagbabayanihan, pinupool namin yung mga order namin para mabili namin yung ani ng mga farmers na bini- kinuha naman ng Rise Up Farmers. Alam namin eventually bababa ito. Pero right now, we have to buy it from the price, from the farmers sa presyo na yung makatarungan sa kanila.
Ayon pa kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, makikipagtulungan sila sa mga L G Us para mas marami ang makabili ng mas murang sibuyas. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi pa man naisasabatas ang Maharlika Investment Fund, plano na ni Pangulong Bongbong Marcos na ilahad ito sa World Economic Forum o W E F. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nirerespeto ng Pangulo ang proseso ng Kongreso. Pero inaasahan daw nilang makakatulong ang pagtalakay sa Maharlika Fund sa International Forum para makapagdesisyon kung kailangan nga ba ito. Sa January fifteen, aalis ang Pangulo papuntang Davos, Switzerland para sa W E F. Sabi ng Malacanang at D F A, isusulong ng Pangulo sa pulong ang food security, nutrition, energy at climate action. Inaasahang makakadayalogo ng Pangulo ang presidente ng South Africa, Prime Minister ng Belgium, presidente ng European Commission at iba pang world economic leaders. Haharap din ng Pangulo sa Filipino community sa Switzerland.
Nabubulok ang ilang tanim na kamatis sa Laoag, Ilocos Norte dahil sa pabago-bagong panahon. Ang sulyap sa iba pang balita, hatid ni Mariz Umali.
Ilang tanim na kamatis sa Laoag, Ilocos Norte nabubulok dahil sa pabago-bagong panahon. Ayon sa mga magsasaka, malamig at mahamog sa umaga tapos mainit naman pagdating ng hapon. Umulan din itong nakaraang linggo, hindi na lumaki at inuod pa ang ilang bunga. Nalalanta na rin pati mga dahon. Para di masayang, inaani ng mga magsasaka ang mga kamatis na pwede pang mapakinabangan.
Mahigit apat na raang libong individual na ang apektado ng low-pressure area na ilang linggo nang nagpapaulan sa Visayas at Mindanao. Sabi ng PAGASA, asahan na magpapatuloy pa ang maulang panahon hanggang sa susunod na buwan. May report si Cedric Castillo.
Nagmukha ng ilog ang bahaging yan ng Barangay Tumaga sa Zamboanga City. Inanod ang mga bahay kasama ang ilang hayop. Ang isang residente tumalon mula sa bahay na inabot din ng baha. Patuloy ang rescue operation sa mga naiwan sa kanilang bahay. Idineklara na ang state of calamity ng Zamboanga City. Naglalakihan naman ang alon sa Barangay Baliwasan sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Sa lakas ng alon, napamaniobra ang ilang sasakyan, nasira ang ilang bahagi ng seawall, may mga bahay at bangkaring nawasak. Palutang-lutang naman sa gitna ng dagat ang tatlong residenteng yan ng bayan ng Getafe sa Bohol. Mga pasahero pala sila ng pump boat na tumaob dahil sa malalakas na alon.
Na-rescue na ang nalunod.
Ligtas na ang tatlo. Sa Oroquieta City, Misamis Occidental, hindi naman madaanan ang isang tulay matapos masira ang bahagi nito. Gumuho kasi ang lupa na pinagtirikan ng isang dulo ng tulay dahil sa malakas na ragasa ng tubig. Umakyat na sa limang lugar ang isinailalim sa state of calamity dahil sa malawakang mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Meron po tayong one hundred sixty-seven areas na nag-report na meron pa rin po uh, tubig baha o lubog pa rin po sa tubig baha. Karamihan po dyan ay nasa Region eight. Dahil nga po ay tuloy-tuloy pa rin po pag-ulan, kapag meron na pong abiso, lumikas po tayo para makaiwas pa po tayo sa dagdag na sakuna.
Sabi naman ng Office of Civil Defense, halos kalahating milyong katao o mahigit one hundred thousand na pamilya ang apektado ng masamang panahon. Ayon pa sa PAGASA, dahil na rin sa umiiral na La Nina phenomenon, kaya nakararanas ngayon ng bahagyang mas mataas kaysa sa normal na pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa. Asahan daw na magpapatuloy ang ganitong kondisyon hanggang sa susunod na buwan. Nagpaalala naman ang health experts sa mga sakit na nakukuha dahil sa pag-uulan at pagbabaha, gaya ng leptospirosis. Kung hindi maiwasan ang paglusong sa baha, agad na magpakonsulta sa doktor o healthcare workers para mabigyan ng prophylaxis kontra leptospirosis. Ang Zamboanga City Health Office nagbigay na nito sa evacuees.
Ang nabigyan na po natin is mga four thousand evacuees from all Santa Maria districts na ano, evacuation site. Kailangan siya para hindi tayo magka-leptospirosis symptoms later on.
Cedric Castillo nag-uulat para sa G M A Integrated News.
Lima ang patay matapos araruhin ng kotse ang mga tumatawid sa isang pedestrian lane sa China. Ipinasok naman ng isang guest ang kanyang kotse sa isang hotel dahil sa galit.
Binangga ng sports car na yan ang mga pinto sa lobby ng isang hotel sa Shanghai, China.
Pero hindi yan aksidente. Galit ang driver at nakaalita ng hotel staff nang mawala ang laptop nito habang nasa hotel. Inararo nito ang ilang kagamitan. Nang bumangga sa gilid, dali-dali siyang pinuntahan ng mga staff at pinababa ng sasakyan. Pero hindi pa pala siya tapos at muling binangga ang pintuan. Kalaunan, inaresto ang driver. Wala namang nasugatan sa insidente.
Muling ipinaalala ng National Telecommunications Commission o N T C na suspendido pa rin ang operasyon ng e-sabong sa buong bansa. Alinsunod yan, inilabas na Executive Order number nine ni Pangulong Bongbong Marcos noong Disyembre. Sakop ng suspensyon ng live streaming at live broadcast ng sabong sa loob at labas ng mga sabungan. Ipinagbabawal din ang anumang pagpusta o pagtaya sa e-sabong. Hindi naman sakop ng suspensyon ang mga operasyon ng tradisyonal na sabong na otorisado sa ilalim ng umiiral na batas. Mayo noong nakaraang taon, ipinatigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng e-sabong sa bansa. Sa gitna ng isa sa mga aktibidad para sa Sinulog Festival sa Cebu, kinagiliwan ng isang bata na mapagkakamalang Santo Niño.
Isinunod din pala ang pangalan niya sa Batang Jesus. Pusuan na yan sa report ni Jamie Santos.
Sa gitna ng mga nakikisinulog sa Cebu, kapansin-pansin ang batang ito. Siya si Nina Grace Chloe Buchan, dalawang taong gulang na anak ng debotong si Michelle. Dumalo sila sa Novena Mass nitong Lunes nang naka-O O T D ng Santo Niño si Nina. Dahil mapagkamalan nga namang Santo Niño, kinagiliwan siya hindi lang ng mga dumalo sa misa na gustong magpalitrato kasama siya, kundi pati ng mga netizens na nakakita sa viral photos niya. Dalawang taon na raw binibihisang ala Santo Niño ni Michelle ang anak bilang pagpupugay kay Senyor Santo Niño tuwing Sinulog Festival. Jamie Santos nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tuloy-tuloy lang ang mga balitang dapat niyong malaman.
Susunod na ang saksi.
Ako si Maki Pulido.
Sa ngalan ni Atom Araullo, ako naman si June Veneracion.
Para sa Pilipino, ito ang State of the Nation.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.